Hello guys! Good morning sa inyong lahat! Nandito na naman tayo sa episode 5 ng Danjoy. Panuorin po natin ang Danjoy. Ayan, nakakakilig. Overload talaga. Shout out sa aking mga grupo na Danjoy Overload. Sa kilig-kilig. Ayan. Ayan mga kapatid, tayo na po ay talagang mapapanood natin. Ayan. Nagpapiding nyo po ay ang episode 5 po ng Danjoy. Ayan. Talaga naman po nakakatuwa na ayun nga na maraming nag-aabang po sa episode 5 na sana po ay suportahan po natin at dito po tayo ay pakinggan natin.
Nakakatuwa kasi ano sila.
Ayan.
Makatulong. And masarap din sa feeling kasama.
Ay, sige po. Thank you po.
Ano ba yan sa'yo? Para sa'yo.
Kain ka na rin, Pe.
Sige.
Ade ah.
Kain ka na.
Sige, kain tayo. Di ko malaman ang nadarama sa tuwing ika'y aking na.
Ayan. Kilig-kilig tayo mga kapatid.
Ano susunod na? <laughs> Di pa ready si Joy? Di ba di ka pa ready?
Ano ba yun?
Tsaka na.
May sasabihin daw siya sa kanat. Hindi pa ready.
Kaya ako bigla. Pero kaya hindi siya bigla bigla binabanggit eh.
Kasi ano, nakakawala ng stress. Kasi linggo ko, puro.
Oo. Alam nyo mga kapatid, sa totoo lang, sa marami tayong napapanood, lalong-lalo na po yung dumalaw nga si M na makasama yung mga sponsor doon sa bahay nila Kuya Brooke, at na alam naman si Kuya Brooke, talaga naman, hindi namin alam kung ano talagang mayroong kay Kuya Brooks. Kuya Brooks, ano bang nangyari? Anong nangyari sa ating dalawa? <laughs> Ano ba ang nangyari po talaga mga kapatid dito kay Kuya Brooks? Alam nyo mga kapatid, ang aking grupo po na dito po sa Danjoy Kilig Overload, sa pangunguna po yan ni Bopilmixvlog, mabuti po sila, ang babait nila. Marunong sila mag-control. Hindi sila yung mambabas, magagalit, agad-agad, pero nakukontrol po nila agad ang kanilang emosyon. Kaya po ako humahanga dito sa team ng dito sa grupo namin sa Danjoy Overload. Kasi kontrolado nila yung emosyon nila, mga kapatid. Hindi po kagaya dyan ng iba na nang babas po. Yung kagaya doon sa, alam na natin, yung mga ibang grupo-grupo na masyado silang negative. <laughs> Lalong-lalo na po, sa totoo lang, sa ginawa ni Kuya Brooks na hindi alam talaga na hindi sinunod talaga yung rules ng Kalingap. Di ba? Pag wala ka sa Kalingap, hindi ka pwedeng makipag-collabs. <laughs> Kaya minsan kasi, mga kapatid, yung nangyayari, kami minsan pag nakalabag ng rules, ay kami po ay naire-report. <laughs> Pero pagdating dito po kay Kuya Brooks, nawala ang rules ng Kalingap. Ayan na, yan ang sinasabi namin na sakalam talaga si Kuya Brooks, di ba? Malakas ang kapit. Eh kami, na nandyan, 100% ang iyong aming suporta. <laughs> Nawala yun. Kami po ay naire-report, di ba? Kagaya namin, nakikipagbakbakan, pero mga kapatid, ang masasabi ko lang sa inyo, ang promise ko sa inyo, hindi na po ako makikipagbangayan dyan. <laughs> Ayoko na po. Ay, peace na lang, love, love na lang po talaga. Mahirap po yung tayo ay alam nyo na. Kaya, suportahan na lang natin ang Danjoy. Kung sakali man mapanganib ang Danjoy, mapunta sa critical ang Danjoy, ay susuportahan na lang namin po ang ating idol na si Joy, di ba? Kaya tayo po ay alam nyo na ang ating gagawin. Yung suporta natin ay iyan dyan po ay mapupunta po yan kay Joy dahil po alang-alang sa kanyang pag-aaral. Dahil di ba si Kalingap Rab tumutulong sa mga estudyante niya, ang dami niya pong pinag-aaral. Kaya tayo po, di ba? Tayo ang dapat natin suportahan yung talaga pong tumutulong na dito po sa mga Kalingap Angel na talagang nandyan yung pagsuporta ni Kalingap Rab, di ba? Iyan po ay napakaganda, napakaganda po talaga yung layunin ni Kalingap Rab na tayo po ay nakakatulong sa edukasyon ng mga kabataan, di ba? Kaya sa akin, tuloy-tuloy lang ang pagtulong. Lalo na lalo na si Joy, kung sakali man maging critical ang Danjoy, Ang malalabasan po dyan, si Joy ang susuportahan namin. Kaya, pero napaka hanga ko po, I'm very proud po sa mga Danjoy Kilig Overload. Yan. Pangunguna po yan ng mga ating mga kaibigan, si Sis Bupil. Kaya, wag po tayo masyadong padalos-dalos, mangbabas, dahil iyon po ay hindi po maganda talaga. Yung tayo po puro negative. Para sa akin, mga kapatid, tawag doon, medyo tayo ay magkontrol. Huwag tayo magpapadala talaga sa emosyon. Kung alimbawa man, si Kuya Brooks ay linabag ang rules, bahala na po diyan ang Kalingap, di ba? Huwag na natin na, ay, linabag mo ang Kalingap, ang role ng Kalingap, dahil po ang lalabas niyan, tayo po ang mababalikan ng mga Team Brooks. <laughs> Kaya po, peace lang tayo. Huwag tayo po masyadong negative, masyadong magpapadala sa anumang emosyon. Ay iyon, alam naman ng Kalingap na labag sa rules yun. Total, nandoon naman si Kuya Bal. Imbiti, na kaya ano, nandoon si Kuya Bal. Alam ni Kuya Bal kung ano yung rules ng Kalingap. Kaya si Kuya Brooks, alam din niya ang rules ng Kalingap at gumawa siya ng rules. Kagaya po dito sa... <laughs> Ay, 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 peace na lang. Ayaw ko na ng issue. Tama na. At wag na tayong manuan. Ano man ang nakita, patay mali siya na lang tayo para hindi tayo ma-stress. Ayan. Wag tayong magpapadala sa stress, mga kapatid. <laughs> Ay, kailangan kumanta na lang tayo, mga kapatid, di ba? Kantahan na lang natin. Dahil ang kanta na pangpaalis ng, ayun, stress, di ba? Kaya dapat talaga ay talaga naman ay wag tayong mawawala doon sa focus, di ba? Ah! Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko'y di ako ibig sa'yo, ikaw palang aakit sa puso ko.
Kaya ngayon'y waring gulong-gulo ang puso ko't isipan. Ay! Araw-gabi ang pangarap ka, at sa tuwina'y nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis nang umibig sa'yo? Hanggang kailan magtitiis ang lihim na pag-ibig ko? Ayan. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Shout out sa mga taga Danjoy, ang grupo namin. Danjoy Overload, shout out sa inyo mga kapatid. Ayan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako ibig sa'yo, ikaw palang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang Puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Shout out sa lahat, mga kapatid, ang mga Danjoy. Shout out ang pakilig-kilig. Ayan, mga kapatid, tayo po ay suportahan na lang natin ang Danjoy po. Wag po tayong magpapadala sa anumang issue. Lalong-lalo na dahil may stress lang tayo. Go-go lang, total naman may issue, pinangangawakan tayo sa sinabi ni Kalingap Dan na hindi niya iiwan si Joy, di ba? Dahil siya po ay siya yung special someone niya. Kaya doon na lang po tayo, mga Danjoy, na kilig overload. Mga tayo, wag tayong magdaramdam na iwasan na lang natin ang stress, mga kapatid. Kaya siya, salute po ako sa inyo. Sa pangunguna po yan ni Bopilmixvlog. Suportahan po natin dahil talaga siya ay kinikilig po sa Danjoy. At panuorin po natin kay Kalingap Rab po yung episode 5 po dito sa Danjoy. At nakakatuwa nga po yung si Joy at nag-uusap nga at bagay sa kanila. Si Joy may buhat ng anak, yung bata, at si Kalingap Rab naman po ay may bitbit ng mga bata. Bagay po sa kanilang maging nanay. <laughs> Pero pagtapusin muna natin po si Joy sa kanyang pag-aaral at suportahan po natin. Iyon na lang po ang masasabi ko po dito sa Danjoy na tuloy-tuloy po ang Danjoy. Huwag po tayong mawawalaan ng pag-asa, lalong-lalo na dito sa ginawa ni Kuya Brooks na naglabag sa role ng Kalingap. At nakita naman natin na nandun si Kuya Bal at bahala si Kuya Bal na doon ang magparosa, <laughs> magpataw ng roles. Saka ako dito ay iwas issue face na. <laughs> Wala po ako masabi dito. At kung si Kuya Brooks ay patuloy siya doon KM, na siya ay nagkakagusto doon KM, siya na lang po ang makipag-love team. Si Kuya Brooks na lang ang makipag-love team. Kaya di ba, Kuya Brooks? Dahil <laughs> si Dan ay mayroon na po yan ng special someone. Iyan po ay si Joy Diwata, di ba? Kaya maraming salamat sa iyo, Kalingap Dan, na talagang Sinabi mo na si Joy hindi mo sasaktan. Iyan ang pinangahawakan namin, Dan, at kami po ay tuloy-tuloy lang. Nandito lang kaming sumusuporta po sa love team ng Danjoy. Marami pong salamat po sa inyong lahat at suportahan na lang natin si Kalingap Rab, Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog, at higit sa lahat po ay suportahan po natin ang mga charity ni Roel of Malalag at ni Rochelle Morales. Thank you so much po sa inyong lahat. Paalam, bye-bye yo, love you so much, love love na lang tayo ay yun na lang po ang ating suportahan. Yung puro pagod vibes, love, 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 iwas stress. <laughs> Bye-bye, salot! Mwah!